May kilala po ba kayo, April?
Apelyido?
Wala po nakalagay. Basta April po.
Ah, kasi April lang ang pangalan ko eh. Ba't po?
Ayun, sakto po. Eh, pinapadeliver po. April, tapos, maki-receive na lang po. Wala naman po kayong babayaran eh.
Ay, wala babayaran. Ano kaya yan?
Wala po. Hindi ko din po alam eh. Pero paki-receive na lang po.
Basta, sure ka, walang babayaran ha?
Wala po, wala po. Baba ko na ito. Ito po.
Magpapadala.
Sila.
Uy, pre, hindi naman ako nasunugan ah. Wala man ako sa abroad. Pero biyaya na. Salamat ha. Sure ka akin yan?
Opo, sa inyo po yan talaga. Talaga.
Ay, salamat. Oh, puta, ba't may ganyan?
Ayun po yung nasa ano yung order niyo po eh. Ayun po yung pinapadeliver.
Sigurado ka na. Putang ina, parang sa patay yan ah. Nakaka-nervous naman, kuya. Baka hindi yan sa akin.
Sa inyo po, April po, di ba? Kayo po nagsabi, April.
Sa akin yan?
Opo, sa inyo po.
Kanino kaya galing yung putang ina yan? Ay, sa patay yan ito eh.
Wala po sinabi. Basta yan po yung nandun sa order.
Ay, toy, ano, pwede itong bigas. Pero itong mga ano, sa patay, baka ipalo ko yun sa'yo. Tatlo ba talaga yan, ha?
Opo, sa inyo po yan. Grabe naman po yung sa palo.
Ay, tingnan mo naman yan, buhay pa ako, may ilaw na ikaw ba'y tanga?
Hindi naman po.
Wala man akong order na ganyan yung bigas. Itatanggap ko ito, ialis mo na to. Kasi baka ano eh, maatakihin ako sa puso sa'yo eh.
Eh di naman po, malayo pa po kami pinuntahan namin.
Ay, gago yata, iiwanan mo yan dito, ako'y buhay pa.
Ay, di na po namin pwede ibalik yun.
Ay, hindi yan, hindi ano, receive, receive na ganyan. Itong bigas matanggap ko, pero, ay, sino nagpadala niyan? Gusto mo ikaw yung humiga dito sa ilaw? Hindi mo ba ito aalisin? Alisin mo na.
Hindi naman po.
Ay, gago yata kay buhay pa ako, wala naman. Ay, alis nyo na, alis nyo na, alis nyo na.
Ayun po yung order eh.
Ay, alis nyo na, baka nagkamali yung bigas, iwanan mo na dahil sa kurwig. Pero ito, sa patay ito, gago yata ka. Alisin mo na to, alisin mo na to.
Grabe naman po. Ang laki na po.
Ako pa yung grabe, gusto mo ibitin.
Ang laki.
Kahit pa malayo, ay alis mo yan, putang ina mo, hindi ba sa...
Laki naman po ng pinuntahan namin eh. Hindi naman po.
Yan!
Hindi na ito pwede balik.
Ay, alis mo na to. Abnormal ka ba? Ay, sa patay ang buhay pa ako, tsaka wala akong ganyan-ganyan. Alis na to! Baka umalis, umalis na, putang ina, mga alis na mo.
Ito na po, alis na nga po eh.
Alis na, putang ina nyo. Mga gago, alis. Yung bigas sa akin na to. Buhay pa ako, mga puta. Alis na, alis na. Ay, sorry, Bes! Ang bigas sa akin, ha?